Espesyal na pahingahan para sa turista ang binuksan ngayon sa Pagudpud, Ilocos Norte na pinangunahan mismo ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Ito'y bahagi ng pagsisikap ng pamahalaan na iposisyon ang bansa bilang tourism powerhouse sa Asia. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Mas malakas na sektor ng turismo. Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasabay ng kanyang pangunguna sa inagurasyon ng kauna-unahang tourist rest area sa Northern Luzon na itinayo sa Saud Beach sa Pagudpud. Isa itong estruktura na magagamit ng mga turistang bumibisita sa lugar maging sa mga kalapit na tourist attraction para makapagpahinga. Ayon sa Pangulo, isang paraan ito ng pamahalaan para mapaunlad pa ang sektor ng turismo sa bansa na anya'y bunga ng pagtutulungan ng pamahalaan at ng pribadong sektor.
Without the cooperation of the different sectors, yan, yung DOT, and TIEZA, and of course the local government. So we have to acknowledge the part that everybody has played to complete and to adorn this much anticipated tourist rest area.
Bahagi rin anya ito sa pagtulak ng pamahalaan na iposisyon ng Pilipinas bilang tourism powerhouse sa Asia. Kaya marapat lamang anya na maipakita sa mga turista ang pagiging maalaga at hospitable ng mga Filipino. Gayunman, ipinunto ng Pangulo na hindi lang pagtutuunan ng pansin ng pamahalaan ang mga tourist spots sa bansa. Sa halip, tututukan din ang accessibility sa mga ito para makamit ng 10 beses na mas mataas ang 1 million tourist arrivals mula sa Balikbayan Program.
It's also the ease of which they travel around, the access that we have. So kasama dyan, inaayos natin ang mga regional airports, inaayos natin ang mga puerto, so that dahil alam naman natin, Manila Airport is already very congested. So instead of having to go to Manila, to come to Pagudpud, they will have to go all the way to Manila, and then Manila all the way up to Ilocos Norte, for example.
Kabilang sa features ng TRA ang charging station, ang lactation area para sa breastfeeding moms, gayon din ang malinis na palikuran at shower area na maaaring magamit ng mga turista ng libre. Dagdag pa riyan ang mga komportableng upuan na maaaring pahingahan ng mga turista. Mayroon din itong espasyo kung saan makakabili ng mga pasalubong na produkto naman ng micro, small and medium enterprises sa probinsya.
The products that you will find here in Pagudpud are not the same products that you will find in Palawan, and not the same products that you will find in Samar. It will be sourced from the locals. Para naman, for example, when it comes to the food or delicacies, they can feel the difference in the culture, the cultural differences.
Sobra pong happy namin at ng mga members na makakatulong kasi ito kung kikita po ito, pati rin po sila ay meron din pong income.
Sa kabuuan, ito na ang pangsyam na tourist rest area sa bansa na inaasahang madadagdagan pa sa mga susunod na buwan. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.